Hi, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, kumusta na nga ba ako pagkatapos ng aksidente na nangyari sa akin? Eto ako, hindi pa ako masyado magaling. Kung nakikita nyo, puti na talaga yung buhok ko kasi hindi ako nagkulay ng buhok. Dalawang buwan na mahigit dahil natatakot ako baka makaapekto sa ulo ko. Kasi hanggang ngayon pabalik-balik pa rin ang sakit, lalo na yung side na dito, oh, yung sa may bumukol ng sobra, hanggang ngayon masakit pa. Pag gumagawa ako na ginagamit ko yung lakas ko, pag napipwersa, sumasakit. Tapos as in masakit talaga na nagkakalat yung sakit ng ulo ko. Ngayong araw na to, kanina alauna ng umaga, ay kanina alauna ng hapon, nagkaroon ako ng M R I. three days pa daw, three working days pa daw bago makuha yung result ng M R I. Bakit ako nagpa-M R I? Kasi patuloy pa rin ang pagsakit ng ulo ko. Di pa ako masyado makapagtrabaho talaga. Ah, basta kakaiba yung nararamdaman ko, di pa talaga normal. Siguro nga baka epekto pa ito ng pagkabagok ng ulo ko. Ako'y grabe yung dasal ko na sana maging okay yung resulta ng M R I para matahimik na rin yung isip ko. Kaya rin, isa rin yun sa ano, sa, kaya ginusto ko din magpa-M R I kasi gusto ko talaga matahimik yung isip ko na pag sumakit ang ulo ko, bakit ganun pabalik-balik ang sakit, kung ito ba o epekto o, ah, para din kung may problema mabigyan ako ng tamang gamot. Ayun yung pinaka, pinaka dahilan talaga kaya nagpa-M R I ako. Ah, akala, akala ko yung M R I parehas lang sa C T scan na abutin lang ng five minutes pag nasa loob ka na. Ang tagal pala nun. Inabot ako ng forty-five minutes sa loob ng ano, ng aparato na yun. Na maingay pala yun, sobrang ingay, iba't ibang klaseng tunog ang maririnig mo, parang may motor, parang yung mga tunog na naririnig mo sa construction, parang meron ganun. Sa una pagpasok sa akin sa dun sa ano, sa aparato na yun, para akong sobrang kaba ko na parang tataas naman yung ano ko, yung B P ko. Kaya lang kinalma ko yung sarili ko, sinabi ko na kailangan mo talaga to, Jeannie, na magpa-M R I para matahimik ka, para malaman kung meron problema, ganyan. Kaya nung pinasok ako, abot-abot na lang ang dasal ko na sana maging okay yung resulta ng M R I at saka Sobrang tagal ng forty-five minutes pag nandoon ka na hindi ka pwede gumalaw, ganyan. Kasi pag gumalaw ka parang mas lalong matatagalan. Sobrang tagal. Ang ginawa ko na lang, bum-, nagda-, una nagdasal talaga ako, nagdasal ako. Tapos, ah, pagkatapos ko magdasal, nagbilang ako na nagbilang. Sabi ko, pag naka six hundred ako, ibig sabihin ten minutes na yon. Kaya nakailang, nakatatlong beses yata ako nagbilang ng six hundred bago, ah, bago sinabi na okay na. Ayan, kinuhaan din ako ng dugo. After thirty minutes, kinuhaan ako ng dugo. Tapos, ano, bale, sabi daw para sa contrast. Yun ba yun? Basta ayun. Tapos, ayun, makukuha ko, ano, after three working days. Kaya siguro mga Martes makukuha ko na yun. Tapos, um, balik ko sa neuro sa Biyernes kasi Biyernes ang schedule ng neuro sa F E U. Kaya sa Biyernes mababasa ang result ng M R I. Saka ngayon, ah, birthday ng anak ko. Dito lang kami, nagluto lang ako kaninang umaga ng spaghetti kasi yun nga, pumunta ako sa F E U para magpa-M R I. Alas diyes, alas diyes ng umaga ako umalis. Kasama ko yung kapitbahay namin. Yun ang sinama ko para magpa-M R I. Sinasamahan ako ng anak ko. Sabi ko, ayoko, ayoko nang may kasamang anak ko. Kasi kinakabahan ako pag ang anak ko ang kasama. Kaya mas okay pa sa akin yung ibang tao ang kasama ko. Kaya nga sana okay yung resulta ng M R I. Paglabas ko sa, paglabas ko sa M R I, sobrang sakit ng ulo ko. Parang yung buong ulo ko sa loob masakit na di ko talaga maintindihan yung ano, nararamdaman ko. Pero nung mga isang oras, dalawang oras ang nakaraan, medyo okay na ako. Medyo okay na. Di na ganun kasakit ang ulo ko. Ayan po.